Lahat tayo ay may kanya-kanyang inspirasyon sa buhay. Minsan, ang ating mga kaibigan, kasintahan, ngunit ang karamihan ay ang kanilang pamilya. Narito ngayon, kasama ko ang kapwa ko mag-aaral na handang magbahagi tungkol sa kanyang inspirasyon. Siya ay walang iba kundi si Zairah Gromea. Zai, sino nga ba ang iyong inspirasyon?
Ang aking inspirasyon ay ang taong palaging nandyan kapag kailangan ko siya. Siya yung lalaking minsan ko na rin naging kalaro, kaibigan, at guro. Siya ang pinakamamahal kong lalaki sa buong mundo. Actually, siya yung first love ko. Eto kasi yun. Kasama ang aking pamilya, naghapunan kami sa isang kilalang kainan o restaurant. Doon namin ipinagdiriwang ang unang kaarawan sa pangalawang buhay na ibinigay ng Panginoon sa aking ina.
Pa, maraming salamat ha, kasi palagi kang nasa tabi ko.
Siyempre naman, ma. Mahal na mahal naman kita eh. Happy birthday.
Salamat talaga pa ha. Hindi mo alam kung gaano ako kasaya ngayon.
Siya nga pala, may sorpresa ako sa iyo.
Mama, hulaan mo kung sino to.
Anak? Kayo ba yan?
Happy birthday!
Happy birthday!
Salamat mga anak.
Walang anuman, Ma.
Basta't para sa'yo.
Ma, pasensya na po ah. Wala kasi kami regalo para sa'yo.
Hindi na bale mga anak. Ang importante, magkasama tayo sa unang kaarawan ko sa aking pangalawang buhay.
<clears throat> Tama na yan kadramahan sa buhay. Mabuti pa anak, manalangin muna tayo.
Sige po, Pa. Alalahanin natin na tayo nasa banal na harap ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Panginoon, maraming salamat sa espesyal na araw na ito na ibinigay niyo sa amin.
Salamat din po sa pangalawang buhay na ibinigay niyo sa aking ina.
At sana, makasama ko siya namin na mas matagal pa.
Salamat din po sa mga biyayang natanggap namin. Amen.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Nagpapasalamat kami ng sobra kasi nabigyan kami ng isa pang taon para makasama siya ulit. Siya na lang kasi ang nagtataguyod ng aming pamilya. Dahil kakaretiro lang ni Papa mula sa kanyang trabaho. Dumating ang araw na napansin namin ang biglaang panghihina ni Papa.
Sandali lang muna mga anak ah. Maniyo muna ako.
Ate, tulungan mo naman ako sa assignment ko.
Ah, may ginagawa pa ako dito eh. Ikaw muna muna dyan.
Ate,
Ano?
tulungan mo nga ako, di ba?
Sige na, Zai, tulungan mo na siya.
Ewan ko sa kanya. May ginagawa pa kasi ako eh.
Ewan ko rin sa'yo.
Ewan.
Ba't ang tagal ni ng papa mo?
Oo nga! Uy!
Puntahan mo na siya, bilisan mo.
Ikaw kaya? Pa? Ate! Mama! Si Papa!
Anong nangyari?
Pa?
Tumamoy ka nga dyan. Pa! Anong nangyari sa'yo?
Pa, okay ka lang ba?
Pa!
Hindi ako makahinga.
Pa,
Tumayo ka.
tulungan mo.
I deserve it. Alright. Pa!
Ay, bilisan mo. Sandali lang, kuha muna ako pamaypay. Ah. Inom ka muna ng tubig.
Ano ba to? Kailangan na natin siya ipatingin sa doktor.
Baka nga.
Ano ba kasing nararamdaman mo pa?
Hindi ako makahinga. Eh.
Kailan lang po yan?
Hindi na.
Sige, sige. Bukas, papatingin ka na namin sa doktor. Bahala, kaya napag-usapan namin na ipakonsulta na siya sa doktor. At doon namin nalaman na malala na pala ang kanyang sakit sa kidney. Kaya pinagsabihan na kami na maghanda kasi bilang na lang ang mga buwan ng kanyang pananatilihin dito sa mundo.
Ma, paano natin to sasabihin kay ate?
Bahala na.
Ma, nandiyan na po pala kayo. Kamusta po si Papa?
Hindi na siya magtatagal ng isang buwan na.
Ha? Ano? Ano sinabi po ng doktor?
Malala na yung kalagayan niya.
Paano na tayo, Ma?
Hindi ko rin alam.
Lintik naman na buhay to. Sa awa ng Diyos, nandoon pa siya sa aking candlelighting. Nakahawig ng prom sa high school. Nung nasa ika-anim na baitang pa lang ako. Halos matakpan ng aking mukha sa laki ng aking ngiti. Sumasayaw na pala kami ni Papa.
Three feet tall and full of questions. You must have thought I was the smartest man alive. And I didn't have all the answers to every little how and where and why. Like Daddy, why's the sky so blue today? Does Jesus really hear me when I pray? When I grow up.
Ako'y nasa Hinigaran para magbakasyon nang tumawag si Mama.
Hindi na raw nagsasalita at nakakakilos ng maayos si Papa. Isinugod siya sa ospital at agad naming pinuntahan. Sobrang naaawa ako sa kanyang kalagayan. Rinig na rinig ko mula sa mga doktor na oras na lang ang hinihintay. Hindi ko makaya ang sakit at sobrang naiiyak na ako. Sa silid, napapalibutan na siya namin habang nagdadasal na ng rosaryo at sinisigurado na kaya na namin ang aming sarili na kung talagang pagod na siya, ay pwede na siyang magpahinga. Ang sakit. Namatay siya sa aming harapan at wala man lang kaming maaaring gawin para siya ay matulungan. Ipinangako ko sa kanya na pagbubutihin ko ang aking pag-aaral. Ako na rin ang bahala kay Mama. I'll make you proud of me at ikaw ang aking inspirasyon, Papa.
You can let go.